Dali. Pinatakbo ko na lang. Grabe bato. Yay, bato. Pero tanggal. Tanggal sa. Tanggal. Sayang. Grabe sayad sa bato. Ah, sir. Ah, sinabit na sa. Ah, tanggal. Tanggal. Sinabit niya. Oh, tanggal ang hook. Tanggal ang hook. Putik naman. Oh. Tanggal ang hook.
Split ring siya, naunat.
Sa split ring nga. Langanin talaga yung split ring. Ay, nako.
Pinatakbo mo?
Wala. Pero, oh, tingnan mo. Laki. Ay. Split ring ko na to. Kala ko, malaki na. Grabe ka-active. Ah, ka-active siya, no? Lakas ang ano niya, yung binigla niya talaga. Ah. Ah. Yes na. Sabit na sa bato to. Ah. Oh. Ah. Tol, kaya. Grabe laki. Grabe laki. Dapat pinatakbo ko na lang, no? Tol, oh.
Sa lockdrug. Tigas. Tigas na yan.
Sayang.
Puro tang stick bait.
Grabe kalaki. Oh, di talaga ma, ano. Lock drag.
Wala naman.
Oh. Dapat pinatakbo ko na lang, no?
Urahan.
Kasi alanganin kasi ako dyan, sinuot niyo.
Saan ka nagkain?
Dyan, dito. Ina, pasir. Pasir. Dali.
Dali. Dali. Dali mga master. Yan na. Woo. Angatin natin. Ah. Angat. Woo. Ay, alanganin ako sa rod ko eh. Woo! Dali! Ah. Yes! Ganda ng laban. Saglit lang. Ayan oh. Mga mahigit din three kilos. Ay, nakadali din. Nakadali yung ating uh, bagong setup, master. Yung ating uh, biling uh, bagong reel na binili natin kay Good Catch Fishing Buddy Manila. Uh, uh, Fishing Manila. Uh, yes. Fishing Buddy Manila ito. Uy, yung alon. Dali. Bali wala mga master. Yan oh. Stradic na eight thousand series. Tapos itong ating floating na stick bait. Yan, forty-five grams. Di pinatagal eh. Ayan oh. Bali, ito muna yung ginamit nating uh, uh, rod kasi yung ating rod na in order eh di pa nakarating. Doon kay galing sa kay ano kila Good Catch Fishing. Whew, dali. Di na bigo. First na ano, field test natin ito. Sa gamit din natin yung GoPro na bago. Field test din natin. Thank you Lord sa blessing. Maliit lang naman pero pang ulam na. Whew. Di siya nakatagal eh. Pang mamaw sit up kasi tayo kaya saglit lang. Ano? Baby chicken. Nasa dalawang kilo lang siguro. Dalawang kilo.
Thank you, Lord. Thank you sa blessing. Ay.